Hello mga Lods! Mapagpalang araw sa ating lahat. May kasama pala ako dito. Ayan si ate.
Tapos,
Papasok kami dito sa quarry. Malapit lang to sa bahay ng amo namin. So, dadaanan muna namin ito. Kung anong nasa loob nito. Kagubatan. <laughs> Kagubatan mga Lods. Nandito kami sa gubat. At,
wag lang may lumusot dito dyan sa pag-meeting.
ayan. <laughs>
<laughs>
Parang na, madilim. Wa- wag lang sanang lumabas ang mga kaibigan natin, no? May mga kaibigan kasi kami dito, mga Lods. Sana wag lang silang lumabas. Pero, ayan. Itong kagandahan ng Singapore, mga Lods, kasi kahit saan may kagubatan. Ayan. Ay, ito pala yan dito.
Eh, sarado.
Ano yan dyan sa taas, te?
Quarry dito.
Ha?
Quarry, yun.
Ah.
Tignan nga natin.
Pasukin namin mga Lods, hindi namin alam ang loob nito. Anong meron dito? Kagubatan yun kanina mga Lods, pero may, ito yung kagubatan na may mga daanan. Titingin ako baka may unggoy.
Sarado pa rin ba?
Sarad. Bakit sinara?
Parang may ginawa dito eh.
Inom-inom ka dyan kung maya-maya may unggoy dyan.
Kinukuha ba nila to?
Oo, basta plastic. Ano, ano kaya meron dito?
No entry pa rin ba dito?
Ano ba yan? Ano ba yung quarry, te? Magtanong tayo kay ate ko anong quarry. Ayan, kagubatan na may bahay sa likod. Sige mga Lods, dito lang muna tayo. Ayan. Ano daw ang gagawin pag naka-encounter ng wild boars? Tapos, pag naka-encounter kami mga Lods, naka-heels man. <laughs> May mga bit-bit pa. O sige, tara, pasukin natin. Wala naman siguro ate. Tara ate.
Sure ka?
Oh.
Sure ka?
Oh, wala yan. Pag mag-wild boars,
Diyan man lulusot yan.
ha? Hindi man siguro lulusot yan pag may mga tao. Ang anuin natin, yung kaibigan nating ano, king. Wala ba yan dito, te? Yung mga, yung mga king.
Anong cake?
King Cove.
Ang tagal ko na hindi ulit pumunta dito.
Ha?
Ang tagal ko na ulit hindi na.
Siguro wala naman. Yung mga wild boar siguro, pag nasa loob ka na ng mga puno.
Ito yun, mga lods. Pupunta kami ng kagubatan na yung attire namin is nakapang office attire. Tingnan nyo naman. Tapos naka-heels. Tapos may mga bit-bit.
O, okay lang nilang kunin pero kunin ko yung telepono.
Huwag kang kumain dyan, ha?
Hindi ako kakain. Kunin ko yung telepono ko kasi baka kunin mo.
Kaya, ayan mga lods. Dito yan sa Singapore. Sa gustong,
Punta natin dito. Anong oras na? May ginagawa, oh.
hello mga lods, papasok kami dito sa Nature Parks. Dito lang yan sa amin. Banda sa aming tinitirhan. Sa Dairy, Fa- Dairy Farm Nature's Park. Sa gusto pong pumunta dito, um, punta lang kayo dito. Malapit lang sa M R T station. So, ganyan yung mga, yung mga lods, no? Ha? Baka daanan. Parang tayo lang tao.
Oo nga, nakakatakot. Natatakot ako. Pero maganda yung dun sa dulo.
Tara sa dulo.
Sure ka? Puta pang may nangyari sa atin dito.
Oo.
Walang nagpapakita sa atin. Hayop.
Ha? <laughs>
Na, okay sana kung may kasabay tayo.
Mag, eh, edi mag, hello mga lods. Ayan. Pupunta kami sa isang malaking bato na may lake daw. So, dito lang yan sa amin. Caution, surface slippery when wet. Ayan. May trail dito. Ay, ang ganda yan mga lods. Ay, ang ganda nga. Ang ganda dito mga lods. Tingnan mo. Dito lang yan sa Dairy Farm Nature Park.
Punta ka, maganda yan. Palibutin mo. Okay na yan.
Ah, ang dami ng tao. Saan sila magpik.
Oh, maganda yung, yun yung quarry. Maganda.
Punta tayo dito mga lods. Ay, maganda nga dito mga lods. Ayan. Maganda mga lods. Dito lang yan sa amin.
Parang paraiso mga Lods. Akalain mo yun? Nasa gubat, tapos nasa dulo pala yung paraiso. O, tingnan nyo mga Lods kung ano kaganda. Diba? O, ayan, naglakad-lakad na ako. O, feeling ko naman ay nasa heaven. <laughs> Tara na dito mga Lods. Bisitahin nyo na ang Quarry Nature's Park sa Dairy Farm.